Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome sa ating munting channel. At sa video pong ito ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng isang karunungan. Ito po ay inyong magagamit sa mga taong inyong natitipuhan. Tititigan niyo lang po ang taong ito sabay gamit ng orasyon na ituturo ko at sigurado po ako na ikaw ay kanyang iibigin. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Orasyon po upang tititigan mo lang ang taong iyong nagugustuhan at ikaw ay kanya nang iibigin. Papaano nga ba natin ito gagamitin? Una po sa lahat, nais ko pong sabihin sa inyo na gamitin lamang po ito sa taong inyong iniibig o inyong nagugustuhan. Huwag po itong gamitin sa mga taong gusto nyo lang paglaruan ang kanilang damdamin sapagkat mapaparusahan ka po ng orasyon na ito. Siguraduhin po na mahal ninyo ang tao na inyong gagamitan ito at handa po kayo na makasama ito habang buhay. Ito po ang pamaraan sa paggamit ng orasyon na ito, mga kapatid. Bago po kayo umalis ng bahay, kapag ikaw ay papunta sa taong iyong nagugustuhan, halimbawa, taong inyong nililigawan, ito po ang inyong gagawin. Magdasal po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. At kapag tapos na po kayo ay hipan ang inyong dibdib ng pakrus. At maaari na po kayong lumabas ng inyong bahay at pumunta sa taong iyong nagugustuhan. Sa mga magtatanong po pala kung pupwede ba ito sa lahat ng kasarian, opo, pupwede po ito. Kahit sino po ay pupwedeng gumamit ito. At kapag nandyan na po kayo sa taong inyong nagugustuhan, ay usalin po ito ng tatlong ulit sa inyong isipan lamang. Huwag pong ibubuka ang inyong mga bibig nang sa ganoon ay hindi po kayo mahahalata. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Quaesumus Salinae vitam, sibi creditum, itum, itum. Mocum venit Jesus. Amorua muis pax vobis. Persilam iluxit amo sedimos.
Kailangan po ay inyong i-memorize ang orasyon na yan nang sa ganoon po ay mausal po ninyo ng tatlong ulit ito kapag kaharap na ninyo ang taong inyong nagugustuhan. At kapag tapos na po kayo sa pag-usal nito sa inyong isipan ng tatlong ulit, ay titigan po ang kanyang mga mata. I-eye to eye contact po ang taong inyong nagugustuhan. At sa pag-uwi po ng taong inyong nagugustuhan, ay hindi ka na niya malilimutan, palagi kang nasa kanyang isipan at tutubo o uusbong ang pag-ibig sa kanyang puso't isipan para sa iyo. Sana po ay gamitin ninyo sa kabutihan ang orasyon na ito at gamitin po ito sa taong inyong nagugustuhan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po.